Bulaklak ng kalabasa chips. Hi! Ako si Naty Remigio. Ang iseshare ko sa inyo ay tungkol sa ginawa kong bulaklak ng kalabasa chips. Unang subok ko sa paggawa ng bulaklak ng kalabasa chips. Bumili kasi ang mister ko ng dalawang tali. quinse pesos ang isang tali. Maliliit lang ang kanyang tali. Eh kung iluluto lahat yan ay ulam kulang pa sa akin. Kaya naisipan ko gumawa ng napanood ko na bulaklak ng kalabasa chips. Ay yung cornstarch, harina, magic sarap at asin. At mantika at konting tubig, tsaka yung bulaklak ng kalabasa. Ayan, ikatlong hugas ko na. Tiningnan ko kung may langgam o may bantay ay wala naman. Ayan, imimix ko na po ang sangkap. Ano lang po ito, uh, sariling isip ko lang yung isang kutsarang cornstarch, isang kutsarang harina, konting asin, konting magic sarap. Kasi nga po, unang subok ko lang. O, yan po, ah, nalusaw ko na. Ibig ko pa sanang dagdagan ng harina o cornstarch. Ngunit subok lang kung anong kalalabasan, sa isip ko lang po yon. Ayan, wala na ako na salat na buo-buo. Inalis ko lang ang berde sa bulaklak. Tsaka pinitpit ko yung ilalim, yung matigas na bahagi. Ayan, piniga kong konti. Yan, tsaka medyo binabasag ko sana yung bulaklak. Ibig sabihin ng binabasag, medyo binibiyak ko po. You know, ah, seven lang po ang susubukan ko na gawin na gawing kalabasa chips, seven pieces. Kung kami po ay nagluluto ng ulam, inaalis din po namin yung nasa gitna na yun eh. Ngunit minsan hindi na rin. Ito hindi ko na po inalis. Yan, nilagay ko na po sa mainit na mantika. Pag natuto na ako, tsaka ko na lang damihan ang aking lulutuin. Medyo naaano pa ako eh, kung paano kaya gagawin ko, sabi ko.
Mainit ang tangkay niya. Hindi ko agad mahawakan. Ayan, pinatiktik ko ang mantika. Ayan na po, inayos ko lang. Pwede po pala yan magkaroon ng sausawan, ngunit ngayon hindi ko po nilagyan ng sausawan. At nang tinikman ko ay napakalutong po.